Ayan, so nilagyan ko ng water yung mga affected areas sa leeg niya. Ayan, nilagyan natin ng Superdog Soap. Babad muna natin mga 5 minutes lang kasi puppy pa to. 10 minutes kapag kayo mga adults bago nating banlawan. May mga affected areas kagaya dito, merong mga patchy-patchy siyang walang balahibo. At dito sa ilalim ng katawan niya. Kaya ang gagawin natin, at least 3 times a week. Pwede nga rin to every day. Wash natin with Super Dog Soap na black. Yan, hayaan muna natin na bumabad siya ng konti para gumana yung active ingredients. Papansin ko kasi pag umiinom to, nag-drip sa ilalim ng leeg niya yung water, kaya laging basa yung ilalim ng leeg niya. So, yun yung maaaring reason kung bakit meron siyang affected area sa ilalim ng leeg niya. At the same time, doon sa ano niya, sa may baba niya, sa ilalim ng katawan niya. Okay, 5 minutes. Sige, so wala pa namang 5 minutes pero sige, alisin na natin. Kasi hindi rin maganda na ibabad ng hindi babanlawan. Baka masyadong matapang para sa baby dog. Ito kasi nasa 3 months old pa lang ito, kaya maituturing pa ito na baby puppy. Mga 3 to 4 months siguro ito. Baby puppy pa lang siya. Ang binasa lang natin ngayon ay yung mga affected areas, yung mga areas na merong mga bald spots. Kasi medyo makulimlim ngayon. Hindi ko siya gustong paliguan ngayon masyado. Kasi baka ginawin ang puppy natin. Kanina, lakas ng ulan. Yan, alisin natin.
Kumidlat.
Lakas ng ulan, lakas ng kulog, no?
Parang bomba.
Parang bomba. Gulat ako. Napatalikwas ako sa kama. Tama ba yung term ko? Tumalikwas.
Ewan ko.
Yan, okay. Yung mga ilalim lang. Tapos, para mabilis din siya matuyo, lalagyan din natin ng betadine.
Ew! Ayun yung power niya.
Okay. Teka, konti pa. Meron pa akong nararamdamang mga soapy areas. Ayan, okay. Okay, huwag siya giginawin. Tuwalyahin natin mamaya ito. Okay. Meron pang mga soapy areas. Ayan, okay. Okay. Huwag lang ginawin itong ating puppy. Ano, kasi nang ano eh. Kakamot siya. So hopefully, that will do the trick.
And hopefully, hindi siya ginawin. Okay, cut muna. Okay, so additionally, dun sa Super Dog Soap natin, lalagyan ko rin ng Betadine yung affected areas para mabilis din mag-heal. Maganda itong Betadine. Uy! Kasi bukod sa antiseptic siya, napabilis niya mag-heal yung mga kalbo-kalbo nitong si Freydis. Teka lang, Freydis. Yan, kumakapal na yung ilalim ng leeg niya dahil dun sa mga kati-kati. Maaaring parasitic ito. Maaaring may mga mange mites ito. Shhh! Ang gulo! No! Kumugulo ah. Oops! Mahulog ka. Teka, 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 teka. Lalagyan pa natin. Betadine. Ito, ito, ito. Shhh! May mga affected areas pa. Shhh! Uy! Teka lang, teka lang. Magulo. Uy, nahulog si Betadine.
Uy, di nahulog.
Ayan oh, kasi lalala yan eh pag hindi natin agapan. Lalala, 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 lalala.
Daddy, nahulog yung Betadine.
Nga. Oops. Okay, konti pa. Medyo maraming areas eh. Dito.
Dad, mahulog ulit. Daddy, mahulog.
Dito, dito, dito.
Mahulog.
Dito. Yan, yan, yan. Stay! Okay. Pwede na siguro yun. Okay, baba na natin siya. Yeah. Ah, bigat niya. Kaya nahirapan si Adam ng isang araw.
Ay, ay, ay! Daddy, oh.
Sige. Patay mo na.
That's for our vlog today. Goodbye, guys.
Ay, ay, ay! Psst, nangangagat na. Masyado nang active ah. Masyado nang emboldened. Grabe ka. Ang problema kasi ngayon, dahil maulan, laging basa sa paligid. Mas magandang environment yan sa growth ng mga parasites, fungus, bacteria. Kaya mas naapektuhan ang mga dogs natin, mga pets natin sa mga ganyan mga skin disease. Kahapon may nakita ako doon sa EO, sa may SM Taytay, na isang dachshund na merong skin disease yung aso, nangangate. Every 3 months daw may ini-injection doon sa aso. It could be nga na meron siyang hormonal issues, could be some physiological or genetic problems dahil sa kanyang breed, baka sa inbreeding na rin. But yung mga simple problems, kung dahil lang siya sa environment, dahil lang sa ano, dahil lang na apektuhan, mabilis lang gumaling. Ang mahirap mapagaling ng mga skin issues ay yung mga genetic at yung mga dala ng mga hormonal imbalances. Pero ito, titignan natin kung anong problema nito. Both parents naman kasi, walang skin problems yung dalawang magulang nito, matitibay. Maaaring dahil sa pagiging purebred niya na inbred, hindi naman siya inbred, pero maaaring ang malapot yung dugo ng mga Rottweilers ay mahina na yung balat nila. Pero let's see, no? Kasi pangatlo o pang-apat na beses ko na siyang winash with Super Dog Soap. May nakikita akong konting improvement, pero madalas nga pag umiinom siya, nagdi-drip sa ilalim ng leeg niya yung iniinom niya. Kaya mahirap gumaling, dapat kasi laging tuyo. Laging tuyo eh. Kaso syempre, umiinom din yung tuta, di ba? Oh, nangangagat na ng ano, ng <laughs> ay, lalaro na niya yung kadena. So hindi naman pwedeng hindi uminom to. Eh, nagdi-drip dun sa ilalim ng bibig niya. Sige, balitaan ko po kayo sa aming ating bagong asong si Freydis, the Rottweiler, anak ni Loki tsaka ni Jamala. From ADRK Dogs, linya ng New Brand Kennels ni Oliver Newbrand. Ayan, sa Germany. At saka ni Romeo von Engelblick. Matitinding mga aso ang mga ano nito, mga lolo, parehong lolo nito, both father side tsaka mother side. Si Loki, ang tatay kasi ni Loki ay si Vitus von Newbrand, isa sa pinakasikat na Rottweiler sa buong mundo. And si Romeo naman, na tatay naman ni Jamala, yung nanay nito, isa rin sa pinakasikat na mga Rottweiler sa buong mundo. Freydis! Kami, Freydis! Oy, dito ka, sa labas, dali, para mabilis matuyo yung ano mo. Sana hindi lumala yung ano nito, skin problem nito. Yun lang, balitaan po namin kayo sa ano, mga kaganapan. Si Freydis naglalaro ng bulaklak. Toink, toink. <laughs> Madulas, madulas. Nakakatawa, oh. Sobrang sigla nitong asong to. Ang taas ng drives niya, tsaka sobrang energetic.
Oh, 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 oh.
Yan, di mo na nakuha. Yan.
Oh, may mga Rottweilers kasi na alam niyo yun, parang mabigat masyado, tutulog-tulog, tahimik lang. Pero ito, hindi siya maingay, pero ano, taas ng energy niya. Pang working talaga. Pang working dog. Of course, hindi sila kasing ano, taas ang endurance and agility kumpara sa mga Belgian Malinois. But for Rottweilers, no, iba kasi ang mga show type Rottweilers, iba ang mga working type na Rottweilers. Itong mga binibreed natin dito sa Manalo K9 na Rottweilers, mga working line. Hindi ako interesado mag-breed ng mga show type. Hindi ako interesado mag-breed ng mga pang dog show lang. Na mga, alam niyo yun, conformation shows, beauty contest, basically. Pero ang gusto ko yung mga magtatrabaho talaga, yung kayang gumawa ng trabaho for protection dogs, patrol dogs, as well as detection dogs, and maaaring search and rescue dogs din. Although sobrang bibigat kasi ng mga Rottweiler for that job. Yan, mga working line Rottweiler, iba ang ugali talaga nila. Puppy pa lang makikita nyo na na iba ang kanilang galaw, iba na yung kanilang ugali, no, nangangagat. Ayan, no, kaya hindi rin siya para sa lahat ng tao. No, kailangan i-train talaga itong mga ganitong klaseng aso. Hindi pwedeng hindi nyo i-train ito or ipa-train sa Manalo K9. Kailangan talaga nila ng maayos na handling. Kundi, maaaring maging liability. Nakarinig lang ng mga ibon, no? Oh, oh, oh.
Ang dami oh.
Oh, daming ibon, no? Nakita niya yung mga ibon. Oh, mataas din ang prey drive nito eh. Taas din ang prey drive niya. Which is good for a Rottweiler na for working. Tingnan natin yung reaction niya ngayon. Last time kasi, nagulat siya dyan sa skateboard. Dapat mawala yung takot niya dun sa skateboard kasi nung una nagulat siya. Tingnan natin kung ano maging reaction niya ngayon. Mukhang hindi na naman siya takot, pero siguro tingnan natin kung patatakbuhin na ni Adam yung skateboard. Kung ano maging reaction nitong si Freydis. Yun, ayun, yun, natitrigger naman yung kanyang prey drive. Ayan o. Oh. Medyo ano siya, curious, pero hindi rin siya ganun ka-bold sa pag-move toward the direction ng skateboard na maaaring mag-trigger nga ng prey drive niya.
Curious.
Ang prey drive, natitrigger yan kapag ka gumagalaw ang isang object, kapag ka tumatakbo. Kaya kapag ka kayo ay hinahabol ng mga asong mataas ang prey drive, pag kayo hinahabol kayo sa kalsada, huwag kayong tatakbo, mas lalo kayong habulin because of the prey drive.
Pumasok siya doon, hindi niya alam kung paano lalabas. May mga bars kasi sa paligid niya, hindi pa siya experience kung paano lusutan sa ilalim or sa ibabaw. Come here, puppy! Oh, ito bola, oh.
Ano nangyari?
Nakulong siya doon. Come here, puppy. Come on. Di ka tutuyuan kita. Patutuyuin ko yung ilalim ng leeg niya at basa-basa pa.
Dito ka.
At hindi gagaling ng ganyan yan.
Dito ka. Oh, dito ka.
Oh. Ayun! Pambihira kang tuta ka. Sige. Patutuyuin ko ng tuwalya yung kanyang leeg. Ayun na. Tuyo na yung ilalim ng leeg niya. Pero kasi basa-basa yung paligid, eh, kaya nagsisplash-splash pa rin sa kanya yung ano, mga tubig-tubig.